Ayan. So, yan lang naman ang pinakita. <laughs> Hello, hello, hello sa aking mga halaman. It's ano, morning shine. Chadan! Chadan, chadan, chadan! Di ba kaganda ng ano, no? Ganyan kaganda. Kasing ganda ng ano, kasing ganda ng nagkuha ng camera. Charot, nagkuha ng camera. <laughs> Nagkuha ng video. <laughs> Picture. <laughs> Gusto ko yan siyang i-ano ba? Gusto ko siya iuwi sa Pilipinas. Hindi ko alam kung meron sa Pilipinas niyan. Tan, tadan, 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 tadan. So, yun lang naman, no? Pinakita lang talaga, no? And here's my midnight flower. Yung maswerteng bulaklak daw na once in a, ano lang yan, once a year lang yan siya nagbo-bloom, yung magbubulaklak. And depende yan siya sa inyo kung magkakaroon siya ng bulaklak. Sabi nila, maswerte kapag nagtanim ka niyan at namulaklak yan sa'yo. Kasi may dadating na pera. O, diba? Parang mukhang pera lang, no? So anyway, totoo po yan siya. So, ayan naman ang isa kong halaman na napaka-pretty. Tada! Tadan, tadan, tadan! Dahon lang po yan siya. And ganyan siya kaganda. Masarap niyang i-ano, iuwi sa Pilipinas para magtanim ng ganyan. Ang aking kamatis. Cherry tomato. May bunga yan. Ayan, bunga niya. Nandun sa kabila din. So, yun lang naman, no? Sige, ikot natin. Check. Mga bulaklak niya. Bulaklak ay nalalanta. Nalalanta. Ito. Ayan, bunga din niya yan. Nasaan na yan? Tadaan! Yan lang naman. Pinakita talaga. Ito, sibuyas. And the tanglad. So, yun lang naman. <laughs> Walang magawa. Happy morning. Yan. So, yun lang naman. Bye, bye, bye.